So good morning po. Nabalitaan kasi natin na may bagong bukas big bike shop dito sa Mindoro. Kaya tara, silipin na agad yan.
Okay, nandito tayo sa Benelli, Calapan, Oriental Mindoro para pag-test drive ng mga units nila.
Pero syempre, bago tayo umalis, silipin muna natin ang laman ng showroom nila. Let's go! So simulan natin sa scooters nila. This one is the Panarea 125. Classic style siya na parang perfect for city driving. Meron sila ditong red, white, and yellow na color. Pero yung white sold na, alam ko. Sheesh! So next naman natin is itong Adventure Touring na TRK 502X. Perfect yan for long rides. Tipid na rin sa gas. Saka mas mataas ang height nito kaysa dun sa isang 502. Siguro mas maganda to pang off-road. Itong 502 naman, tingin ko swak sa akin kasi abot ko. Next ay Benelli 502C. Cruiser type siya na malakas makapogi. Lalo na kung pogi ka na talaga.
Oh yes, Daddy.
Tapos itong TNT 600i na pasok na pasok sa taste natin. Inline 4 na naked, na safe na safe sa mga aso dahil sa tunog pa lang ay tatabi na sila.
Oh yeah.
Ang next is the Leoncino 800 na siyang gagamitin natin during the test drive. Teka, parang may sinasabi yung isa.
Bagay ito sa atin, Daddy.
Next time na. Good yan for off-road, saka napakalakas ng torque. Meron din silang TNT 135, Benelli 180S, the TRK 251, at lastly, ang isa sa mga bet ko dito, ang Motobi 200. Apaka-pogi, di ba?
Oh yes, Daddy.
May mga accessories rin pala dito. Ops, teka, kape muna tayo.
Davao. Ayun na yung kape.
Mainit, mainit ang pagtanggap sa atin sa Benelli, Musok.
Oo. Ayun, may galing pang Davao yan.
Sir Migo!
At ayun na nga, magpe-prepare na kami para makapag-test drive na. Maraming salamat nga pala sa pa-t-shirt at pipirma muna ng waiver dahil medyo malayo ang aming pupuntahan. So let's go! Silipin natin yung bikes na gagamitin namin.
Oh yes, Daddy.
O diba, napaka-pogi.
Oh, yes, Daddy.
Yan, going to Pola nga pala kami to visit and eat sa Cruisers Bike Cafe. Chill lang, mga 80 lang top speed. At finally, nakarating na nga kami dito sa Cruisers Bike Cafe. Pagod na pagod kami dahil kakaiba naman talaga ang init ng panahon ngayon. Lalong-lalo na si Coach BK naka-racing suit. Kaya naman pagdating namin ay agad kaming umorder. Nagustuhan ko dyan yung chicken poppers.
Nasa labas yung mga Benelli bikes na tinesting namin.
Alin, alin? Kamusta na lang yung experience mo sa Benelli?
Hindi siya mainit.
At nagpahinga lang kami dyan saglit habang nagkwekwentuhan ng aming mga experience sa mga bikes na nagamit namin. Yung akin, yung Leoncino 800, sa looks niya sobrang okay sa akin. Gusto ko kasi yung mga angas ng mga scrambler type na motor. Sa performance niya, matorque siya. Sa second gear and third gear talagang tinatapon ako. Medyo nanibago lang ako kasi sanay tayo sa sports, lagi tayo nakayuko. Dito naman eh salubong sa hangin pag wala kang visor.
Sa akin po is bali dalawang kanin sa amin.
Crunchy, baby.
At ayun, pabalik na rin kami. Pero nag-drop by tayo dito saglit sa may Naujan Floating Restaurant para na rin masubukan natin itong gamit natin sa off-road. Let's go!
Oh yeah.
At finally, nakabalik na kami sa shop at pagod na pagod nga ang lahat dahil lang sa init ng panahon. Pero still, nag-enjoy pa rin kami. Isa ito sa mga experience namin na hindi makakalimutan. Hanggang dito na lang siguro and maraming salamat sa Benelli Mindoro, kay Sir Michael Uy, sa mga kasama ko, at shoutout na rin kay Sir Voltron. Maraming salamat sa panonood. Bye!